Lamang dagat po ang ibabahagi ko sa inyo dito pa rin po sa kusina ng aking kapatid sa Las Vegas. Ilagay ko po muna yung malalaking hipon sa freezer ng mga thirty minutes para tumigas-tigas ng konti. Tapos po, lagyan lang natin ng konting cornstarch. Lagyan ko po ng isang kutsaritang shrimp flavor. Tapos eh, konting asin. At saka po paminta. Haluin po natin yan ha. Tsaka po natin iprito itong ating hipon. Mainam po talagang inilalagay nyo sa freezer ang inyong malalaking hipon. Wala na po itong uh, buntot pero meron pa siyang balat. Tinanggal ko lang po yung antena para po tumigas-tigas bago nyo pagulungin sa cornstarch. Maganda po yung ganyang klase ng pagluluto para malutong, crispy. Pag pinaghalo-halo na natin yung rekado mamaya. Yan. Sige. O sandali lamang eh, baliktarin na po natin para yung kabila naman ang maiprito't pumula. Di po kinakailangan matagal ang pagluluto nitong uh, ating hipon kahit po ito'y may balat. Mga dalawa, tatlong minuto lang po, ay ayos na ayos na. Uwi na po natin at yun na yun. O, ilalagay ko na po din eh ha. Ako po'y wala sa sarili kong kusina at hindi ko alam kung nasaan ang salaan nila. So gumawa lang po ako ng paraan. Ito po'y paper towels na ilang uh, piraso para lang mawala yung mantika. Pasensya na po kayo ha. Ako po'y nasa bahay ng aking kapatid. Eh, nasa trabaho po sila at ako'y nagluto lamang. Tatlong uh, kutsara ng mantika lamang gagamitin natin ha. Gigisa ko na po itong ating konting luya. Lagyan po natin ng maraming bawang. Ito po lagyan ng sibuyas eh. Lagyan nyo. Ito po yung onion powder. Ito na po itong ating berdeng sili at saka itong siling pula. Halo po tayo sandali. Mihan po natin ang paglalagay ng wansoy o kaya naman ay kinchay. Dahon ng celery. Sige, halo po. Lalagay ko na po itong siling panigang. Isang maliit na siling panigang, tinanggal lang ang buto at uh, hiwa na parang bilog. Hmm, sandaling halo lang ha. Huwag lang hindi malanta yung ating mga gulay pero hindi dapat kinakailangang lutong-luto. Yan po ang teknik sa pagluluto ko niring ulam na ito. Tsaka ako po ibabalik itong ating hipon. Napansin nyo ba? Ang dami ng kamatis na inilalagay ko, sariwa. At napansin nyo ba sa huling uh, part po ng pagluluto ko, inilagay ang ating sariwang kamatis. Pagkatapos po eh, halo lang tayo ng halo. Kinakailangan yung, sari yung ating kamatis eh, sariwa at hindi parang labsak na labsak. Yun po ang aking teknik sa pagluluto ng aking bagong ulam. Di po mawawala ang ating salt at saka ang pepper. Kinakailangan po sa huli, lalagyan natin ng kalahating kutsaritang salt, kalahating kutsaritang ground pepper. Yan po ang version ko ng salt and pepper shrimp. Tapos eh, halo lang ng halo. Ganun lamang. Patayin niyo na po yung apoy at kung maaamoy niyo rin, naku po. Hindi ko alam kung suka ang uh, sausawan niyo ni Re o bahala na po kayo. Hmm. Siya. Napagod ako dun na. Nagustuhan niyo po ba? O bukas, iba naman po ang lulutuin natin. Salamat po, Ron Bilaro.